Magandang gabi sa inyo mga idol. Uh, update lang tayo sa mga ka-hunter natin mga idol. Uh, papakita ko lang sa inyo yung ating laruan. Ito eh, para sa mga ka-hunter lang ho natin. Uh, bali, matagal-tagal na rin tayo nakapag-update ng mga ka-hunter natin mga idol. Po kasi, uh, meron akong konting ginawa sa ating mga laruan. Uh, gusto ko lang i-share. Hindi naman tayo big time na para bumili tayo ng mga laruan natin ng mga mamahalin. Ito ay conversion lang natin. Papakita ko lang sa inyo kung anong update sa ating laruan. Mga ka-hunter. Thank you po, mga ka-hunter. Okay, mga idol, ka-hunter. Ito po, pakita ko po sa inyo ang ating ginawang laruan. Ayan o. Wala tayong video na para sa paghunting mga idol.
Nakausap namin ni Justine ang matanda at ang kanyang pamilya. Pero minabuti nilang hindi na magpaunlak ng panayam.
I-share ko lang ito sa, mga, sa inyo mga idol, itong laruan natin. Uh, ating bagong conversion. Ito kasi mga idol, hindi natin kayang bumili ng
Ang ganitong mga kwento,
mga mamahaling, ano, mga mamahaling laruan.
ito ang hugot ng ating experiment ngayong Sabado.
Kahit luma lang to.
In three,
At least eh, nagagamit natin mga ka-hunter. Kaya paano ba ito? Hindi ko na maano to. Okay. Yan.
ang ating kasabwat, eto ang umano pang nahihilo sa
Ayan mga idol. Ito pala mga idol, itong laruan natin is i-share ko lang sa inyo mga idol kasi baka sakaling may gustong gumaya sa ating mga hindi natin kayang bumili ng mga mahaling laruan.
Maya-maya
Ito.
Ang lalaki, tinulungan pa si tatay na itulak ang kariton papunta sa
Ito nga pala mga ka-hunter, ito palang video ito para sa mga ka-hunter natin, hindi ito sa mga, kasi ang content ko talaga mga idol sa ano, pagiging mekaniko.
Para mag-abot ng
Pero kaya lang, mahilig tayo sa ganitong laruan.
Aba, at marami ang nag-abot ng tulong
Sinishare ko lang din sa inyo kung
for the big reveal.
ang hilig natin. Ayan.
Social experiment po yung
Ito mga idol, uh, lahat itong gamit ko na ito mga idol,
Tulungan si tatay.
assemble ko lang ito mga idol lahat. Ayan.
Trigger pa kung talagang may high blood ka or may stroke ka. Kanina naisip ko pera na lang bibigay ko para pangkain niya.
Hindi naman lahat ng content natin puro sa sasakyan.
Tapos food sana, kaya lang masyadong matagal yung food kasi may pila.
Hindi na tayo nag-upload ng mga ganito.
Kumuha na lang po ako ng tubig agad.
Bihira na tayo mag-upload ng ganito mga hunter. Ayan.
Sabagay, balik ang sigla.
Ito nga pala, mga idol, oh, tulad nito, uh, di magazine na to mga idol.
At sa pagkakataong ito, itinarget namin ang mga taong
Nimrode to mga idol, mga gawa ko, mga ka-hunter. Yan, di magazine na to. Ayan. Kinumbert ko nga pala ito.
Sa gitna ng kunwaring pagpapaligsahan ni tatay, isang babae ang lumapit para paliagan
Tulad nito. Tanggalin ko muna to para makita nyo. Kasi may gustong gumaya dyan. Ito kasi,
Habang ang lalaki naman ito, inalalayan ni tatay at
yan. Ito kasi mga idol, tinan mo. Swing, swing to. Ito kinumbert ko to mga idol. Yan. Bale, hininang ko lang ito dito. Gumawa ko ng flat bar. Hindi natin kaya bumili ng mga di magazine ng airgun. Mga mahali ngayon. Ito, tulad itong Nimrode na to.
Kaya oras apat
Ah, gusto kong magkaroon ng magazine. Yan. Ginawa ko ito mga idol, tinan mo. Ang laro lang ito mga idol, simple lang ito. Pag ginangat mo to, tulak, push. Wala pala itong bala mga idol. Pag wala pala itong bala, hindi mapupush. Ito pala yung magazine niya mga idol. ten rounds to.
Muli pang rumolyo ang aming mga camera.
ten rounds to mga idol.
Pero ang twist,
Ngayon, pag nagkasaka, babala mo lang siya rito mga idol. Pag lumagatik na siya, okay na yan. Ngayon, pag nagkasaka mga idol ito, tulak, push, tap, kasa. Ayan. Putok. Ayan. Ngayon, yung ginawa ko na ito mga idol, uh, mga simpleng materyales lang ito. Ito kasing laruan ko ito mga idol, manipis lang yung kahoy. Napakalit lang ng kahoy. Kaya kaunting tabas lang dito para di siya tumama. Ayan. Ganun, ganun lang mga idol. Pag halimbawa, babaril ka, puputok ka, angat mo lang, kasa. Diba? Ayan. Putok. Ito kasing laruan na to, mga idol, itong magazine na to. Pag wala ng bala, hindi mo pupush. Pero pag may bala to, ah, uh,
Tulong ng kapwa.
Pag may bala ito, sinaksak mo rito mga idol, pag tinulak mo to, yan, tulad niyan, push yan, tutulak yan. Yan, tulad niyan. Okay, simple lang. Hindi ko naman masasabi kasi sa loob tayo ng bahay mga idol. Pag, pag dinalahan mo kasi ito mga idol, pag kinasa mo ito, nilod mo, kaya iputok mo kasi di makatanggal yung bala rito mga idol. Tulad yan. Pag may magazine na yan, di ka, di katulad dati, mga idol, ito kasi swing to, swing, Nimrod. Pag ginano mo yung swing, magbabala ka mano-mano. Ipa isa-isa. Ayan. Ito hindi na. Pag may magazine na ito rito, mga idol, mga ka-hunter, pag nilagay mo na rito magazine na to, ten rounds to, sampung putok din yan, tulak. Pag ginano, baba, kasa. Tulak, baba, kasa. Ayan, mga idol. Kung sakali gusto niyong gayahin ito mga idol, simple lang namang tutuusin, kaya lang, mabusisi lang ang trabaho, kailangan, ito kasi, ito kasi yung push na, itong push pellet na to, kailangan kasi introduce sa barrel. Wala yung bumabalik siya. Oh. Ayan. Kahit na ito may magazine mga idol, bumabalik yan kasi may spring itong maliit. Yan. May spring itong manipis dito na tumutulak dito sa push, sa push pellet niya. Yan. Ngayon mga idol, ito, material lang na mga junk shop, junk shop to, mga sira-sira, mga bakal dyan, pwede yan. Pinturahan mo na lang. Yan. Tulad yan mga idol, pag nag-target ka, kasa mo, push, release, baba, kasa. Putok. Yan, ganun. Tapos, push, yan. Yan. Sa, hanggang sa ten rounds yung mga ay, ka-hunter, yan. Hanggang sa ten rounds yan. Yan. Hindi ka na yung ba, isa pa isa isa bala. Ito, pag minagas mo ng sampu to, sunod-sunod ng, sunod-sunod na yung putok mo. Yan, o. Mabilis, oh. Oh. Ayan. Ganun yan, mga idol. Kaya-kaya yung gawin to kaysa halimbawa yung mga katulad namin na natin na mga, hindi natin kaya bumili ng mga mga mamahaling airgun na pwede hindi magasin, pwede niyo i-convert to mga idol. Itong baril ko na ito, lumang-luma na to, na Nimrod. Ni-restore ko lang ito. Yan. Kinonvert ko ng P C P rin ito mga idol. Yan. Tapos may regulator, offset. Uh, tapos yan. Ayan na. Yan na yan. Simple lang. Kaya na may pagsabayan ito mga idol sa mga F X.
F X na magasi, ah, F X na airgun. Ito, tulad niya ito. Kinonvert ko na rin yung yung kanyang handle, ah, mga ka-hunter, na folding na rin to. Yan. Hindi ko pa nga masyado kabisado eh. Kasi bago ko lang gawa to mga idol. Sinishare ko lang to. Yan, tulad niyan. Folding na siya. Ngayon, pag babalik niya uli, didiinan na yung sa ibabaw mga idol. Ayan, oh. So, didiinan yan. Okay. Tapos ito, ito, salpak na lang to. Mga itong eh, ay, uh, scope natin mga idol. Ayan.
Sa bahay nila, siya yung naghuhugas ng pinggan, tumutulong kay mama niya maglaba.
Salpak lang yan.
So, bale yun yung parang simbolo niya sa akin.
Ito lang aking laruan mga ka-hunter.
Purpose na ganito kasi para maibsan lang
Wala lang akong video na nag-hunter ako kasi alam na dito sa lugar namin, sa Metro Manila.
ng sabon Hindi lang daw basta gupit ang ginawa ni Jazz, ha?
Yan, wala akong pwesto.
Ang paggawa raw ng kakaibang garland
Eh, busy tayo sa trabaho. Siguro, pag may time mga uh, ka-hunter,
parang nagkakilala kami dahil sa mangga.
uh, nakagawa tayo ng video sa pag-hunting para makita nyo kung pa, ma, paano naman tayo mag-hunting.
Ayun, ng garland na mangga. Naging kaibigan kami dahil sa chichirya. Nagbenta sila ng chichirya.
Yan lang yan mga idol.
Ng garland. Nagmula naman daw ito sa
Tapos meron din akong ginawa dito side cam mga idol dito.
si Jamaica. Contact honor student daw si Jamaica simula elementary.
Papakita ko rin sa inyo.
Nakaka-pressure po, ma'am, kasi kahit
Kaya nga pala mga ka-hunter, bale sinishare ko lang sa inyo kung paano ako kinonvert tong aking laruan na, na Nimrod to mga ka-hunter.
Tulad ni Jamaica, ng ating masusuot ang laro ng dati. Ang ating kailangan Pero paalala ng Department of Education,
Yan. Sinishare ko lang sa inyo. Baka sakali mayroon kayong mga ganitong laruan, pwede nyo i-convert mga ka-hunter.
ng mga homestyle garland. Maaari
Para na rin kayo may P C P.
para maiwasan ang pagpupukaran ng mga bata.
Ito na, ito P C P na to mga ka-hunter. Ngayon, meron naman akong ginawa mga ka-hunter na ano. Ito, hindi na normal sa ating paningin to.
Presyo ng mga regalo
Ah, bale, ito, side cam to mga ka-hunter.
Kaya sa ating mga graduate, congrats sa inyong tagumpay!
Sasaksak lang ito rito. Pag tinanggal mo na itong cover ng scope, saksak mo lang ito rito.
Ayan, June na! Kaliwat kanan na naman ang kalsada.
Hindi ko na sa inyo mga kaya mga ka-hunter kasi papakita ko lang sa inyo ito mga ka-hunter kapag nag-hunting na tayo.
Ngayon na naman ang ating simula ng pagbenta.
Yan, yan lang. Saksak mo na dito yung cellphone.
Pero paano kung ang
Kasi lang kasi yung cellphone natin mga ka-hunter kasi hindi ko kasi sa inyo mapakita kung paano ko ginagamit ito.
Talaga?
Ginagamit ko lang ito mga ka-hunter sa shooting, target shooting. Yan. Tulad niyan, matagal ko na rin ito ginagamit.
Aray ko po!
Ah, bali,
Matatanggal pa kaya ito?
siyempre pag di na yan kami, kinakalawang yan mga ka-hunter. Yan. Ito lang ang ginawa kong scope na to. Itong side cam na to. Hindi naman ordinary na to sa ating paningin. Tulad niya, marami rin gumagawa ng ganito. Tulad ito, ginagaya ko rin to sa mga sa mga ka-hunter natin na gumagawa na ganito, na hindi natin kaya bumili ng sa online na gawa ng ganito. Mahal. Ito, gawa lang sa P V C lang ito. Ayan. Hindi rin makita kasi gabi lang mga ka-hunter. Ayan. Kaya naman gumawa ng video mga ka-hunter ulit ng ating laruan kasi gusto ko lang i-share ito. Baka sakaling pwede nyo itong gayahin. Ayan. Simple lang ito. Kasi hindi ka na isang putok. Kasi dati isang, put isang putok, kakasa ka. Babala ka ng bala. Tutulak mo pa. Ayan. Kaya naisipan ko rin na gumawa ng ganito. Ito nga pala, nag-shirt ako, may nakita naman akong gumagawa ng ganito. Kaya lang, siyempre, hindi naman natin kayang bilhin yun dahil napakamahal. Isa lang tayong hamak na mekaniko, mga ka-hunter. Kaya naisipan ko gumawa ng ganito. Kaya naman natin gumawa nito, kaya lang may pattern lang tayo. Tulad yan. Ayan mga ka-hunter, ayan. Napakabilis. ten rounds yan. Hmm. Oh. Ayan mga ka-hunter, oh. Napakabilis, oh. Napakalambot naman. Kapag may magazine to, may bala to, mga ka-hunter, pag pinasok mo yan dyan, pag lumagatik na yan, tapos push. Ito kasi walang laman mga ka-hunter, kaya hindi natin mapakita mo push. Eh, hindi naman pwedeng magbala tayo kasi nasa loob ng bahay, walang papuputukan. Kasi pag pinush mo na yun may bala, hindi mo na matatanggal yung bala sa loob hanggat hindi mo pinapuputok. Yan, ganun lang yan. Kaya pag nagmagasin ka, pag eh, tinasa mo, push, iputok mo na kasi hindi mo na matanggal yung bala sa loob. Yan. Yan lang mga ka-hunter. Konting share lang. Baka sakali lang may mautunan kayo. Ito lang gamit natin mga ka-hunter. Pa-improve lang, pa-improve lang. Tulad nitong bat ko sa likod. Dati kasi itong bat ko, kahoy na to, buo to, napakahaba. Eh pag nilagay mo dito sa bag, mga idol, mga ka-hunter, hindi nakakasya. Kaya ginawa ko, gumawa ko ng folding. Bumili ako sa online folding, ayan. So, folding na lang siya. Pagbalik naman ito, didi mo lang dito.
Hindi ko pa nga masyado kabisado mga ka-hunter to dahil bago ko lang gawa to. Yan. Ayan. Share lang mga ka-hunter, baka sakali mayroon mga katulad natin na hindi na, hindi kayang bumili ng mamahaling airgun o di magazine. Baka sakaling gusto nyong gayahin to. Napakadali lang naman. Tiyaga nga lang. Bali, dalawang araw kong alam itong ginawa mga ka-hunter. Yan. Okay, maraming salamat mga ka-hunter. Sana magustuhan niyo yung konting video natin mga ka-hunter. Siguro, pag mayroon akong time na ano, mag, gusto ko mag-upload din ng pag nag-hunting. Uh, wala tayong video kasi wala tayong lugar masyado rito. Nakikihunting lang tayo sa bukid. Ayan. Okay, maraming salamat mga ka-hunter. Ah, sa mga nag-shoot shoot out sa ating mga ka-hunter natin, God bless po sa inyo. Sa lahat po nag-shoot out sa akin, nakipag-shoot out kasi ako mga ka-hunter. Para makilala naman tayo sa ating mga ka-hunter natin. Hindi lang puro trabaho natin sa ang gawa ko kasi puro sasakyan, mekaniko, mekaniko kasi mga ka-hunter. Saka pala sa mga hindi pa nagsusubscribe mga ka-hunter, please subscribe sa ating kamunting YouTube channel. At share na rin po mga ka-hunter. Marami pong salamat. God bless po.